Mga boss, ipinasa na ng Kongreso ang House Resolution number four two six na nagsasabi sa mga regional wage boards na itaas nyo na ang sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa.
House Resolution four two six, resolution urging the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards to promptly review and act upon pending petitions for wage increases.
Madam Speaker, I move to adopt House Resolution number four two six.
House Resolution four two six is hereby adopted.
Sa ngayon mga boss, meron pang anim na rehiyon na hindi nagtataas ng sahod. Kabilang dyan yung C A R, Mimaropa, Region eight, nine, ten at Region thirteen. At ngayong naipasa na ang House Resolution number four two six, wala nang rason itong mga regional wage boards na ito na hindi itaas ang sahod ng mga manggagawa. E ano ba naman na gawin nyo ng pamasko to para sa mga manggagawa dyan sa mga rehiyon na yan? Nagpapasalamat tayo kay Congressman Jolo Revilla, ang chairperson ng Committee on Labor and Employment, sa kanyang mabilis na aksyon para maitulak at maipasa itong House Resolution number four two six. Pero gusto kong diinan mga boss na dahil sa inyo, sa mga manggagawa, kaya naging posible na tumaas ang sahod sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa. Dahil na rin yan sa patuloy natin na pag-iingay, pangangalampag at pagkilos.
Mahalin mo ang Pilipinas, wag na wag kang hihinto.